Ito. Ito, gagawa tayo ng coupling sa filter ng EWS. OW, oh, tayo na. Gagawa tayo ng coupling sa OWS. Ito yung coupling. Ano to? Lost thread na. Wala na to. Kailangan natin na palit ang bagong coupling. Yari sa brass. Gagawin natin to doon sa lathe machine. Ito yung gagawin natin, hexagon na brass doon sa gagawin natin sa lathe machine dito. Isasalang natin tong brass ng hexagon lathe machine sa lathe machine. At saka dito natin gagawa ng traha. Ayan. I-replace natin yung materialis para makuha natin yung pinaka-diameter. Ang diameter nito 40 mm. Outside diameter 40 mm. Para saktong-sakto doon sa pinaka coupling ng oil water separator. Ito na mga kapiter. Ito lang yung paggawa ng coupling. Napakadali lang sa lathe machine. Pag may lathe machine tayo, sandali lang gawin. Ito pala yung tinatawag natin na center. Sakna natin to kasi wala tayong center gauge. Ito na yung gagamitin natin sa sakna sa lathe machine kasi wala tayong pang center. Dito na tayo ng center. Pero yung pinakasukat na center nito is 1.178 mm. Ayun, dito tayo sa in. Dito in inches po ito yung gagamitin natin. Inches yung itatrahan natin yung thread inches. 11 TPI. Yung TPI 3 per inch. Yung ibig sabihin yan mga kapiter. Oh. Okay guys. Ayun, dito. Susundin lang natin yung diagram number 3. Tapos yung bandang taas, 3 rin. Tapos yung ano nito, letter A. Tapos i-set up natin ngayon sa letter A ito. Galing sa G, i-set up natin sa A. Yan, yung ano na yan. Direction papunta sa A. Yung pinaka-point, yung pointed niya, letter A. Lalagay natin sa letter A. Tapos, balik tayo dito sa diagram. Sa manual. Number 3. Meron niya. Dito tayo. Number Kaya lumalaban ng gear. Kailangan i-neutral mo yung sa gear para gagalaw. Ito, okay na, ito na. Nasa number 3 na tayo. Tapos doon sa kabila, number 3 na. Ilalagay din natin, isi-set natin sa number 3. Oh. Ito lang yung pag-set up ng lathe machine. Yung titrade natin ngayon, inches. Isi-set up natin sa inches na ano. Kaya nga 11 DPI kasi inches yung gamit natin, hindi metric ha. Okay, ito number 3 na mga kapiter. Napakasimple lang yung paggawa. Ngayon, itong set up niyan may letter N. Dito, tingnan mo yung N, yung arrow. Labas at saka loob. Okay. Emergency stop muna natin para sigurado. Iwas disgrasya. Buksan natin. Okay yan. Ito yung gear. Nakalabas na yung isa. Yung isa nakapapasok na sa loob. I-engage natin. Okay, naka-engage na. Sarado ulit. Ngayon, i-on natin yung emergency stop ulit. Ayan, okay na. So, ready na to sa trade mga kapiter. Okay. Ito na. Traha na natin to. Relax, relax lang. Kailangan mayroon tayong tinatawag dito na peace of mind. Kailangan nakapokus ka lang dito kasi delikado tong lathe machine. Maraming na-disgrasya dito, maraming napuputulan ng kamay. Lalo na yung mga bawal dito, yung matataas yung mga long sleeve, tsaka yung coverall na tupiin mo para hindi kakainin ng jackpot. Okay, yung umiikot. Ngayon, magtatraha na tayo mga kapiter. Okay. Mamarkingan muna natin ang kulay blue para makikita yung traha. Okay, yan. Markingan natin ang kulay blue. Nang sa ganun, pag sukat natin sa pitch thread, makikita natin yung kain ng ngipin. Para kung sakto ba yung sukat na na-set up natin doon sa diagram. Yung tatrahan natin, dalawa kabilaan po yan mga kapiter, kabilaan. Ito, napakasimple lang, dahan-dahan lang. Huwag tayong magmamadali. Ito lang, tinatrabaho dito sa barko. Huwag magmadali, safety first before anything else. <laughs> Ayan, susukatan na natin. Ito ang tinatawag nito, ang gamit nito mga guys, mga kapiter, ito yung tinatawag na pitch thread. Pangsukat to sa traha. English at saka metric ang gamit nito. Ayan, tingnan nyo guys, tingnan nyo mga kapiter. 11 TPI. Ibig sabihin, tama yung sukat natin, tama yung setup. Ayan, tuloy-tuloy na yung pagtraha natin ngayon. Okay. Panoorin nyo lang to guys, mga kapiter. Yung mga baguhan pa lang ng mga kapiter dyan, dito lang, ganito lang yung pag-setup. Ayan, babalik-balik lang. Wala kasi tayong ano dito eh, wala tayong tinatawag na chasing dial, kaya balik-balik lang. Okay, tapos na. Tingnan mo guys, tingnan mga kapiter, swabing-swabe oh. Oh. Tapos na yung gawa natin. Ngayon, dito naman sa kabila. Iyari natin yung kabila. Yan, dito tayo. Tatrahan din natin. Pareho lang yung sukat yan. 40 mm yung diameter. Tapos yung thread niya, TPI, 11. Malapit itong matapos mga kapiter. Guys, malapit na to. Okay. Ang dali na lang to. Kaunting ikot-ikot lang to, yari na. Ganito lang kasimple yung magtrabaho sa barko. Kailangan alam mo lahat yung machine, machinist, lathe machine, welding, fabrication, layout, lahat, alam mo. Ayan guys, tingnan mo yun. Sinukatan natin ng pitch strip. Swabing swabe. Panalo panalo, okay na. Ngayon, bubutasan natin to ngayon. Bubutasan natin. Ngayon na, tingnan nyo. Wala pong dial chasing to guys. Mga kapiter, walang dial chasing. Susulat natin dito. No, no, no dial. No chasing dial. No chasing dial. Walang chasing dial to. Walang chasing dial to mga kapiter. Kaya yung pagpandar natin, balik-balik lang. Hindi tayo makapag-disengage sa ano. Naka-engage palagi ngayon. Bubutasan natin ngayon. Gamit itong ano, dapat meron tayong ano, tinatawag yan ng center drill. Pero yung center drill natin, wala tayong available. Ito lang gagamitin muna natin. Yung step drill. Step drill po ang tawag nito mga kapiter. Dapat na gamitin natin center drill. Okay, napakasimple lang. Hanap-hanap lang ng paraan para masentro yung butas. Okay, ngayon, ito na yun. Buburingan na natin. Ito yung tinatawag na boring. Boring. Kailangan dandahan lang yung pagpandar. Bubutasan natin ngayon para makuha natin yung pinaka-exact diameter ng inside diameter ng butas ng coupling natin. Yung butas ng coupling yan mga kapiter, nasa mga 28 mm yung inside diameter. Ito, gagamitan natin ng boring hole na pang boring drill bit natin. Ngayon, malapit na ito matapos. Eh, ano na natin to. Tatanggalin natin. Tanggal na. Ito mga fitter, kakabit natin ngayon. Tapos na, okay na. Ayan. Kakabit. Pasok natin sa loob. Lalagay natin. Kukunin natin. Ayan. Ito yung pinakatangke ng OWS o water separator. Ayan. Kabit na natin yung coupling na gawa natin. Ngayon ay kakabit natin yung filter. Ito naman yung filter yung ikakabit natin. Isa. Ito na yung mga kabit, okay na yung filter naman kakabit natin ngayon. Ayan, okay na yung pinaka-filter niya. Yung pinaka-connection ngayon, yung pinaka-filter. Kakabit natin yung pinaka-filter nito. Kakabit natin yung pinaka-filter. Okay guys, maraming salamat sa panood. Salamat po mga kapiter sa panood. Kalimutan mag-like and share dito sa Shipfitter TV. Shipfitter Machinist ng Bayan. Salamat po.